Sa video na ito, mas lalo pa nating kilalanin ang isa sa pinakaginamit ng Diyos para sa kanyang kaharian. Yan po si Apostol Pablo. Maaring marami sa atin kilala na si Apostol Pablo dahil maaring palagi natin siyang naririnig o kaya man nababasa natin siya sa Biblia. Ngayon mga kapatid, mas lalo pa natin siyang kilalanin nang sa ganon, makakuha tayo ng mga aral patungkol sa kanyang buhay. Kilalanin natin si Apostol Pablo. Sino nga ba siya? Si Apostol Pablo, siya po ay isinilang sa lungsod ng Tarsus. Isa po itong mahalagang sentro ng edukasyon sa rehiyon ng Cilicia, na ngayon po ay bahagi na ng bansang Turkey. Siya po ay nagmula sa tribo ni Benjamin at isa po siyang Hudyo na merong privilege na maging isang Roman citizen mula po sa kanyang kapanganakan. Ang pagkakaroon po ng Roman citizen ay isang mahalagang karapatan nung panahon po niya. Ito po ay nagbibigay kay Apostol Pablo ng proteksyon sa batas, kalayaan, sa paglalakbay at karapatang lumapit sa mga opisyal ng Roma. Bata pa lamang po si Apostol Pablo ay pinalaki na siyang masunurin sa kautusan ni Moises. So familiar po siya doon sa Old Testament. Marunong po siya pagdating sa mga batas na ibinigay ng Diyos noon pa man. Siya po ay tinuruan sa ilalim ng napakagaling na guro na si Gamaliel. Isa po siya sa pinakakilalang tagapagturo ng batas ng mga Hudyo. So bilang isang Pariseyo, kilala siya sa mahigpit na pagsunod sa batas at sa kanyang matinding sigasig sa relihiyon. Ngayon, sa kanyang sobrang pagsunod sa batas, ito po ay humantong sa kanyang pagiging tagapag-usig. So nung panahon niya, inusig niya yung mga unang Kristiyano. Sa kanyang paniniwala, ang mga tagasunod ng ating Panginoong Kristo ay mga bulaang tagapagturo at banta sa pananampalataya ng mga Hudyo. So siya po ay direktang sangkot sa pagtapos ng buhay ni Esteban. Siya po yung kauna-unahang Kristiyanong martir. At siya mismo po ang nanguna sa pag-aresto at pagkakakulong sa mga mananampalataya nung panahon niya. So malinaw, siya po ay nagpe-persecute ng maraming mga Kristiyano. Kaaway po ng mga Kristiyano si Apostol Pablo. Pero mga kapatid, sa gitna ng kanyang pag-uusig sa mga Kristiyano, personal niya pong nakaharap mismo yung ating Panginoong Kristo nung siya ay patungo na doon sa Damasco. Isa pong napakaliwanag na ilaw mula sa langit ang tumama sa kanya. At narinig niya mismo ang tinig ng ating Panginoong Kristo. At ang sabi ng Panginoon, Saul, bakit mo ako inuusig? So yung time po na yon, si Saul ay nabulag at dinala doon sa Damasco, na kung saan siya ay tinulungan ng isang disipulo na nagngangalang Ananias. So sa pamamagitan po ng panalangin, bumalik ang kanyang paningin. Tumanggap siya ng Espiritu Santo at agad siyang nabautismuhan. So yung dating tagapag-usig o yung kalaban po ng mga Kristiyano, siya ngayon po ay naging tagapagtanggol na ng mga Kristiyano. Matapos po ang kanyang pagbabalik loob sa ating Panginoong Kristo, si Pablo po ay hindi agad tinanggap ng mga apostol doon sa Jerusalem dahil sa kanyang reputasyon. Pero sa tulong po ni Barnabas, siya po ay pinakilala sa mga leader ng simbahan.
Mula noon, nagsimula na siyang mangaral sa mga sinagoga at hindi rin po nagtagal ay naging pangunahing apostol sa mga Hentil. Pag sinabing mga Hentil, ito po yung mga hindi Hudyo. Ayon po yan sa tagubilin ng ating Panginoon. So sa kanyang buong buhay bilang Kristiyano, si Pablo po ay nagsagawa ng tatlong malaking paglalakbay bilang isang misyonero at isang huling paglalakbay patungo sa Roma bilang isang bilanggo. Sa mga biyahe niyang ito, nagtayo siya ng mga simbahan sa mga pangunahing lungsod ng Asia Minor, Macedonia, Greece, at pinalaganap niya po yung gospel sa mga Hentil at sa mga Hudyo. Bilang manunulat, si Apostol Pablo po ay merong malaking ambag sa Bagong Tipan. Labing tatlong aklat po sa Bagong Tipan ay direktang inuugnay sa kanya. So ibig sabihin, halos kalahati ng New Testament, siya po ang nagsulat. So sa pamamagitan ng mga sulat na yon, yun po ay nagpalakas ng loob, nagbabala, at nagturo doon sa mga church na plinant niya. So yung kanyang mga sulat, ito po ay tumatalakay sa mas malalim na konsepto ng biyaya, pananampalataya, katwiran mula sa Diyos at kaligtasan hindi sa pamamagitan ng gawa, kundi sa pananampalataya. So pinagtibay niya rin po ang theology ng simbahan bilang katawan ni Kristo at ang pag-ibig ng Diyos bilang sentro ng ating relasyon sa Kanya. Ang buhay po ni Apostol Pablo ay hindi naging madali. Ayon sa kanyang sariling pagsasalaysay, naranasan niya po ang limang ulit ng thirty-nine na palo mula sa mga Hudyo, tatlong ulit ng paghagupit ng mga Romano, isang beses na siya'y pinagbabato, tatlong beses na pagkalunod, gutom, pagkauhaw, at panganib sa bawat uri ng lugar. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng yan, hindi siya natinag. Sa halip, sinabi niya, hindi ko kinakahiya yung ebanghelyo, sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat mananampalataya. So sa kabila ng lahat ng pag-uusig, kahirapan, at pagkabilanggo, ang kanyang pananampalataya po ay naging matatag. Sa kanyang sulat sa Timoteo, bago po siya mamatay, sinabi niya, nilabanan niya ang mabubuting laban. Tinapos niya yung kanyang takbuhin at iningatan niya ang kanyang pananampalataya. Ayon sa tradisyon, si Apostol Pablo po ay pinersecute at tinapos ang buhay sa ilalim ng mga Romano sa pangunguna ni Emperador Nero bilang parusa sa kanyang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ang kanyang kamatayan po ay hindi naging wakas ng kanyang misyon, kundi naging inspirasyon po ito ng libo-libong mga alagad na nagpatuloy sa gawaing sinimulan niya. Hanggang ngayon po, si Apostol Pablo ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang Kristiyano sa kasaysayan. So sa buhay po ni Apostol Pablo, marami po tayong mga makukuhang aral dyan. Ano-ano nga po ba yung mga ito? Una, walang sino man ang lubhang makasalanan upang hindi kayang baguhin ng Diyos. So nakita naman natin na itong si Apostol Pablo, dati siyang tagapag-usig ng mga Kristiyano. So, ibig sabihin, kalaban siya ng mga Kristiyano. Pero mga kapatid, nung tinawag mismo siya ng ating Panginoong Kristo, nabago po ang kanyang puso. So nakita natin na baliktad ang sitwasyon. Dati inuusig niya yung mga Kristiyano, ngayon siya naman yung inuusig dahil siya ay naging Kristiyano. Dahil siya ay sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. So nakita natin doon na sa pamamagitan ng mga pag-uusig sa kanya, mas lalong lumawak yung ebanghelyo. Makikita natin dito mga kapatid na kahit gaano kadilim ang iyong nakaraan, meron pa rin inilaan yung Diyos para sa iyong kinabukasan. So yung biyaya po ng Diyos ay mas malaki kaysa sa ating mga pagkukulang. Kung sino man po ang nakikristo, siya po ay bagong nilalang na. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Pangalawa mga kapatid, ang tunay na tagasunod ng ating Panginoong Kristo ay handang magbago ng direksyon. Nakita po natin dito nung makaharap mismo ni Pablo yung ating Panginoong Kristo doon sa Damasco, iniwan niya po yung dati niyang landas at sinunod yung panawagan ng ating Diyos. So dito makikita natin mga kapatid na minsan tinatawag tayo ng Diyos na iwan ang dating buhay at sumunod sa Kanya. Ang pagsunod po sa Diyos ay nangangailangan ng kababaang loob at pananampalataya. So ibig sabihin niyan, hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Pangatlo po, ang panawagan ng Diyos ay hindi batay sa ating kakayahan, kundi sa kanyang layunin. So hindi po naging alagad si Apostol Pablo habang si Jesus ay nabubuhay pa sa lupa. So hindi niya nga po naabutan mismo yung ating Panginoong Kristo eh. So hindi naman kasama si Apostol Pablo sa labing dalawang alagad. Pero mga kapatid, siya po ay tinawag ng Diyos para maging apostol ng mga Hentil. So mga kapatid, hindi mo kailangan maging perpekto para gamitin ka ng Diyos. Kapag may panawagan siya sa'yo, bibigyan ka rin niya ng lakas, ng tapang, at biyaya para magampanan yung layunin ng Diyos sa'yo. Ang Diyos po ay matapat na tumatawag sa inyo. Tandaan niyo po yan. Pang-apat, ang tunay na ministeryo ay dumadaan sa pagsubok. Si Apostol Pablo po ay paulit-ulit na dumanas ng paghihirap, palo, gutom, pagkabilanggo, panganib. Pero mga kapatid, hindi siya sumuko. So kung kayo po ay naglilingkod ngayon sa ating Diyos at dumaranas ng kahirapan, alalahanin niyo po na hindi kayo nag-iisa. Ang pananampalataya ay sinusubok, hindi po para sirain kayo, kundi para patatagin kayo. Sabi nga ni Apostol Pablo, lahat ng bagay ay magagawa niya sa pamamagitan na nagpapalakas sa kanya. Yun po yung ating Panginoong Jesucristo. Panglima, ang puso po ng Ebanghelyo ay biyaya, hindi gawa. Itinuro po ni Apostol Pablo na ang kaligtasan ay hindi dahil sa ating sariling gawa, kundi sa biyaya lamang ng ating Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. So hindi mo kailangan magsikap para mahalin ka ng Diyos. Minahal ka na niya habang ikaw ay makasalanan pa. So tanggapin mo ang biyaya at hayaan mo na baguhin ka mula sa loob. Pang-anim po, ang tagumpay ay hindi sa mundo, kundi sa pagtatapat hanggang wakas. Sa kabila po ng kanyang kamatayan bilang martir, sinabi po ni Apostol Pablo natapos niya yung kanyang takbuhin at iningatan niya ang kanyang pananampalataya. So mga kapatid, hindi nasusukat ang tagumpay sa dami ng ari-arian, kundi sa pagiging tapat mo sa Diyos hanggang sa huli. So huwag kang bibitiw, meron pong mga nakaabang sa inyo na reward doon sa langit. Inihanda na po yan ng Panginoon para sa inyo, kaya manatili kang tapat para sa Kanya. Pangpito, ang lahat po ng bagay ay may layunin sa Diyos. Ginamit ng Diyos ang background ni Pablo bilang Roman citizen, Hudyo at edukado sa batas upang maging epektibo na maipahayag yung ebanghelyo sa iba't ibang mga tao. So lahat ng iyong karanasan, maging mabuti o masakit, ay maaaring gamitin ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian.
Alam po natin na lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Pangwalo po, ang tunay na pag-ibig ay bunga ng tunay na pananampalataya. Ang mga sulat po ni Apostol Pablo ay puno ng paalala tungkol sa kahalagahan ng pag-ibig. So tinawag niya po yung pag-ibig na pinakadakila sa lahat. Kahit gaano ka katalino, kabisi o aktibo sa simbahan, kung walang pag-ibig, wala itong kabuluhan. Kaya sikapin mong magmahal tulad ni Kristo, tapat, mapagpatawad at handang magsakripisyo. So ang buhay po ni Apostol Pablo ay hindi perpekto, pero puno po yan ng biyaya, pananampalataya at katapatan. Siya po ay paalala na kaya kang gamitin ng Diyos saan ka man nagmula at kung ano man ang iyong naging nakaraan. So nakita natin yung buhay ni Apostol Pablo. Ngayon mga kapatid, ang pinakatanong dito, tulad ni Apostol Pablo, handa ka rin bang sumagot sa tawag ng Diyos?